Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila nga ay naglalakad noon sapagkat pupunta sila sa Chowking upang magtanghalian. Habang naglalakad nga ay kitang-kita kung gaano pa rin ka-sweet ang dalawa sapagkat nakaakbay pa nga si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Halatang halata din sa dalaga na si Miss Reychelle na habang nakaakbay sa kanya si Kuya Roel ay kinikilig ito. Talagang hindi na nga bumaba ang mga ngiti sa labi ni Miss Reychelle nung araw na yon.
Dito si Palangga. Palangga. Magila ka Palangga. Nagpan ng isa ka batalyon ng mga taga Bukid. La, ay, asa may banggay kol. <laughs> Gani.
Yeah, bangga kay pedestrian ko niyo.
<laughs>
Sir,
Orchard.
anak oy.
Isa na ba? Isa na ba? Yeah. Walking down the street. Street of Manila. Manila, City, Manila. Manila.
Ayun, no.
Hello, <laughs> ano Manila? Look.
Manila, Manila.
Manila. Good morning po sa lahat. Ingat po kayo. Thank you po. Wala.
God. Siga, bakit mga... Wala pa tuho.
Saan ba to? Patungo.
Oy, grabe, oh.
Ating mga kalula.
<laughs> <laughs> Gurang?
Kalula.
Gurang ka?
Kalula. <laughs> La Roxas Boulevard. La, grabe. Sa mga picture lang natin napapanood noon at nakakikita.
Panood. Picture na mapanood.
<laughs> Picture and videos. Sa picture at videos. Di ka, bungog ka, bungog.
Hindi ga, narinig ko talaga yun. Wala hilamos.
Oo nga, sa mga walang, ano dyan, walay lamos, walay pratbras.
Sa mga walay tulog, bagong mata, oy panutbras.
Walay tulog.
<laughs> Shout out. <laughs> Tura.
Ay,
Shout out sa mga
good morning po.
at yung naghilamos, naimuta pa.
Ay, agang-aga pa. Wala pa yung mga viewers natin.
Shout out kay Ga.
Saan?
At kay, shout out kay Gana.
Shout out kay Ga na di naghilamos.
Naghilik-hilik. Ang lakas po ng hilik kanina.
<laughs> Ay, wow!
Uy, sir.
Wow, wow.
Sir, may record ako.
Labasan pala to ng hilik.
Pinagmamasdan ko kayo yung ano, yung paa mo nandun sa mukha niya.
<laughs> Dito.
Oo. Hindi ko nga lang binidyo.
<laughs>
Parang hindi.
Matagal-tagal din na nag-ikot nun si Kuya Roel and Miss Reychelle sa Manila. At nung nakakita na nga sila ng Chowking ay pumasok na rin sila doon at nag-order. Kasama nila ang buong pamilya ni Miss Reychelle pati na rin ang ibang Kalingap team. Kaya naman talagang nag-enjoy silang dalawa. Talagang inaalagaan nga noon ni Kuya Roel si Miss Reychelle sapagkat hinanapan niya pa ito ng upuan at minake sure niya na talagang komportable si Miss Reychelle doon sa kanyang pwesto. At kitang-kita din na nag-aalala talaga si Kuya Roel at palagi niyang iniintindi si Miss Reychelle. Nung dumating na nga ang pagkain ay syempre kumain na rin sila Kuya Roel and Miss Reychelle. Nagdasal muna sila at nagpasalamat sa Panginoon sapagkat sama-sama silang kumakain ng masaya nung araw na yon. Habang nakain din sila ay kitang-kita din ang pag-aasikaso ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Talagang masasabi natin dito na mahal na mahal ni Kuya Roel si Miss Reychelle sapagkat palagi siyang nag-aalala at inaasikaso niya pa ito maging sa pagkain ng dalaga na si Miss Reychelle. Pagtapos naman nun ay nagkwentuhan na lamang sila at nag-e-enjoy naman ang bawat isa sapagkat magkakasama silang pamilya at magkakaklose na nga sila. Talagang memorable din ang araw na yon para kay Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat nakabonding nila ang isa't isa. Hindi lang yon sapagkat memorable din ang araw na yon dahil kompleto din ang pamilya ni Miss Reychelle kasama si Kuya Roel.
Kahit hindi yan magsalita, alam kong Bisaya yan. Ganun yan eh, maglakad dito.
Ah, bakit?
Ano, ano, ano? Hello, hello, hello. Hello.
Meron na lang.
Extra chowking.
Tapos pang tabong ang Bisaya, gano'n, no?
Gani, left and right, left and right.
Wala namang pag ganon.
Yeah, one way lang. <laughs> Grabe. One way lang pala.
Yan, pinuangan ni matong langit mo.
<laughs>
Sulod, sulod, sulod. Di na kami sabaw. May ano, may...
Wow!
Kuya, may init ba? May wonton.
Oo, pwede.
Yan ang gawas. May
Gusto ano siya?
nasa taas daw meron. Meron sa taas daw.
Hmm.
Marami.
Uy, Mimay, pinamukha ni Milay.
Ah, Milay.
<laughs> May mayroon sila now. <laughs>
Ano?
11 na ata kami.
Hindi.
King breakfast.
29.
9, 4, 4.
Ay, shout out mo dyan dyan. Eee.
Shout out dyan dyan.
Oh, ayan.
Hindi, adino ko kasi.
Ha?
Sabi ko, sabi kita kasi ano. Ayan. Kuya, ito?
Magkano ko?
Ay, sa'yo yan. Dalawa to spicy?
Sabihin mo.
Ah, hindi, isa lang. Ito yung akin, chow pan.
Kulang pa lang namang tatlong rice sila at saka rice.
Ano doon?
Marami pa. Ito lahat. Siyam na order. And then chicken kay...
Althea, asa? Althea.
Oh, chow pan egg yan.
Ang chicken sa'yo, Althea.
Akin na chicken.
Yun ang mukhang dito ba?
Kay Lian, tsaka kay Lian. Sino mauna, ikaw?
Wow.
Nung may kutsara? Ay, ito ko lang.
Lo, klaruha diri no?
Lord, maraming salamat po sa grasya at blessing, Lord, na magsilbi po itong kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Kain na! Mga tanga ko, kain na kayo. Tapos na ako mag-pray. Na-bless ko na yung pagkain. <laughs>
Wala na nang ito may kutsara.
Ano, ang pusa mo niya. <laughs> Kaya pala hindi sila kumakain. Wala pa silang kutsara.
Ano ito sinasawsawan?
Si Jesus man yan?
Ha? Manamit sa Mara.
Wala sumay.
Sawsawan. Mara? Deman?
Day? Day?
Water na lang.
Tay, pansit oh.
Okay na po yung sa ano, ticket nila, yung bagahe lang po nila.
Update check. Okay na po yung sa ano nila na solusyonan na po kasi yung sa bagahe na lang po yung problema.
Sige, kapag yung sa
Roel of Malalag.
Roel. Sa Cebu po. ROL.
Pangalawa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!